Ito po mga kaprovince ang aming pag-ani o pag-harvest ng star apple or kaymito sa Tagalog. Sa Bicol ay kayunito. Ipapakita po namin sa inyo kung gaano kahirap ang pag-harvest o pag-ani ng kaymito. Kaya naman sa mga nagtatawad dyan ng 50 pesos, ito po, panoorin nyo po.
For today's vlog mga kaprovince, ito na ang sinasabi ko sa inyo na kinukuhanan namin ng star apple. Ayan, sa ngayon ay nag-harvest po kami. Ayan, ipapakita ko po sa inyo ang akyatan namin yan, ang patong. Ayan, o kawayan. Yan ang ano, kwenta hagdan dito sa pagkuha namin ng star apple. At may panungkit lang, tsaka may pangsalo para hindi malanog, sabi sa Bicol, yung star apple or kaymito. Kaya pakita ko po sa inyo kung paano pag-akyat.
Ayan, let's go! Akyat na si Ka-Province. Pero hindi naman siya nanunungkit dyan, si Tio Manding. <laughs> Kasi nga hindi ako pwede na manungkit kasi nga na may ano ako dito, may nagsasaing, nagsisibak ng kahoy. Kaya ako lang dyan ang alalay mag-abot ng mga nakuha ni Tio Manding dyan sa taas ng puno, syempre. <laughs> Kaya subaybayan niyo po ang pag-ani kung paano ang sistema. Ayan po, may gamit lang po na PC na may yan sako. Ganyan mga ka-province, para hindi malamog, sabi sa Tagalog. Sa Bicol naman, dai malanog mga ka-province. Ganyan po, ayan. Kaya naman sa mga nagtatawad po dyan ng 50 pesos, pasensya na po kayo. Ayan, mura na po yan na 70 pesos. Halimbawa po mga ka-province, pag sa Juban o Irosin, pag more than 10 kilos po ang order, dinideliver ko po, 70 pesos okay na. Ayan, kasi namamasahe pa ako. Kapag sa Sorsogon City naman, pag 10 kilos lang, sila po yung namamasahe sa akin. Ayan, kasi 2.5 kilo pa ang mawawala. Ganun po ang kalakaran sa pag-deliver ko ng star apple or kaymito. Ayan, tingnan nyo po si Tio Manding dyan, di ba? Napakataas at napakalaki niyang puno. Ayan, naghahangin pa dyan, di ba? Napakahirap magkuha ng star apple, ang hindi talaga malamog. Ayan, timbang buhay, di ba mga ka-province? Kaya sa mga nagtatawad po dyan, pasensya na po kayo. At ako naman mga ka-province, nagtutulong na ako dyan abot ng hinaharvest ni Tio Manding kasi nga hindi ako pwede umakyat kasi nga may obligasyon dito sa baba, nagsasaing, nagpapakain ng mga alaga, ayan, nag-aasikaso ng mga tanim at nagsibak ng kahoy, kaya hindi ako pwede. Ayan, nag-abot lang ako. Pero nung last year, tumutulong naman ako sa pag-harvest ng star apple. Umakyat din ako. Ayan, tulong na ako dyan sa pag-harvest at pag-abot at pagbenta ng mga nahaharvest namin. Ito po ay pangalawang harvest namin. Yung sa unang harvest po namin, hindi ko po nakunan ng video na i-vlog. Ayan, may susunod pa po. Ito na yung pag-deliver namin sa Matnog. Abangan nyo po ang next vlog namin sa pag-deliver namin ng kaymito sa Matnog, Sorsogon. Ayan, napakarami pang bunga mga ka-province. Season ngayon. At very challenging dito mga ka-province mag voice over sa mini farm kasi nga marami akong nakakasabay sa voice over ko. Manok, pato, tahol ng mga aso kapag may dumadaan na tao. Pag sa gabi naman may mga ibon naman na Humuhuni, ayan. Challenging po talaga. Ayan, bababa na si Tio Manding dyan. Tapos na mag-harvest. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood niyo sa amin vlog sa pag-harvest ng kaymito. Kaya kunting unawa lang po mga ka-province, lalong-lalo na po dito sa probinsya ng Sorsogon. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay niyo sa aming vlog dito sa mini farm.